Nasa full alert status na ang Philippine National Police o PNP sa Metro Manila. Biyernes pa nagsimula na ang deployment ng security forces at force multipliers na mangangalaga sa seguridad. Umiiral na rin ang gun ban dito sa Metro Manila na nagsimula kahapon ng hating gabi at magtatapos sa hating gabi ng July 23. Samantala, bilang bahagi pa rin ng seguridad, gagamit naman ng Quezon City Police District, QCPD, ng anti-drone gun, lalo't no-fly zone ang 10-kilometer radius mula Batasang Pambansa Complex kung saan gagawin ang SONA. Kayang magpalayo o magpabagsak ng mga makikitang hindi otorisadong drone ang anti-drone gun.
Lahat ng mga drones na makikita within 10 kilometer radius ay isushoot down natin or ating i-disabled at i-confiscate natin, and kung may na-violate siyang batas, then we will file necessary criminal charges. Itong ating drone gun na hawak ngayon ay napakataas ng specs nito at lahat halos ng uri ng drones ay kaya nitong pabagsakin kung kinakailangan.